Sa pamilya ni Dax, ni Dug, pamilya ni Duga o si Johnny Hunters.
Commander.
Sino nag-utos sa inyo na kunin sila? Sino?
Maliligaya.
Sino pa? Silang dalawa lang? Si Bert?
Oh.
Asa mo sila karon?
Wa ko kabalo.
Butang yung pusil mo dire, dire. Rochelle, di butang lang. Mga kabalo, asa sila?
Wala.
Asa mang mga batang bihag? Dala.
Wa ko kabalo.
Hindi, mga vlogger dito ba? Eh, balag, dili gid ako ang gihatag. Ngayon nakadawat ang kunta. Magmasid sa ta. Ibasig ni mga vlogger ba? Yaw, bisig ma mga mate kita ba?
Ayan po mga idol, sila pala kumuha sa pamilya Duga, kum- pamilya ni Dax, si Johnny Hunter. Sila pala.
So sila pala yung ano, nakuha ni Bert
Binigyan sila ni Bert ng tag five K daw.
Alam nila kung saan dinala kinuha ang pamilya ni Dax, tsaka yung asawa ni John Hunter, tsaka si Johnny.
Yan po ang narinig namin.
Sila yung ano, mga kasamahan ni Bert.
Pagbabayaran nilang ginawa nila sa aming kasamahan.
Magbantay siya dala, pre. Hindi ko makuha mo. Hindi ko makuha. Ah, hindi ko isat lang ba? Itubo ang nagawak ng mga commander na maganda ni. Ang gumot. Sige,
Kasi nakikinig lang sila sa usapan nila. Pero sila kung saan yung lokasyon.
ano pre? Ah, di na mga vlogger dapat ba? Na! Ano lamok din na bang bang din. Sila sila bang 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 bang.
Tara Maria, putulan nila ang ulo para mawala ng kasamaan nila.
Malay sila.
Kita mga vlogger.
Lagi sila karon awa.
Hindi sila gagawa ng masama na. Hatulan natin ng kamatayan.
Kwarta legal ba? Hindi, dili kay dili kay sa pagkuha ng mga buwan.
Pre! Inom lagi kaya pre. Yung na pre. Inom lagi kaya na liya pre. Pre, no ni mo na pre. Ah, grabe naman yung luma pre. Di mo ang kamutubag. Pre! Man! Tumigil sa pre ang nung suko ni Morodo doon. Pre, dito pre. Dito. Pre, dito ba? Dito mo unahan pre, kay bisig na mga vlogger manulog dito ba? Pre, wala ka balo. Di, yung mga vlogger, dire na ako magbantay. Malantay da pre ah. Dire ito sa gihanan eh. Ah.
Tama rin tagi sa isa ta. Ikaw sa isa, ako sa isa.
Ah, lami ah, oy. Okay, ang agtang business. Pre, bantay-bantay da pre ah. Pre. Pre, mukuhan ko pre. Ulong ulong ko.
Dire, dito ka, dito ka, dito ka. Dito ka, dito ka. Diya ka, diya ka, diya ka. Kinsay nagsugo sa inyo ha?
Ano mo ka mo? Ah! Ah!
Kinsay nagsugo sa inyo?
Ah, bahala ka diyan, di ko mutugan. Ah.
Ayaw mo, ayaw mo magsalita.
Bahala ka diyan, di ko mutugan.
Ayaw niya magsalita, Cute Hunter.
Putulin, putulin ulo, Maria, putulin ulo. Para ayaw maputukan ng pusil, baril. Kaya baka dungog yung kasama niya. Dalawa raman sila. Putulin ang ulo. Hindi na magsalita yan. Putulin ang ulo ba? Basin ma, kadung, madungog na dito sa kasamahan niya. Di pa, putlag mayo. Ay, pakita sa kamera Maria. Ay, anong wave mo yung kamera mo? Ay, putulan mo niya ang ulo.
Ganon dugo.
I, yung kamera ba, ayaw ipatubang niya. Dili, puntahan ko yung isa. Kasi makatakas yun.
Sige. Sige. Ayan guys, hindi ko kinain. Kinain ko ito yung may dugo niya sa baril. Ayan guys, dito. Kaya siguro na siya ng hindi na hindi, hindi na ano sa boses. Ayun. May lahat naman kami sa Hunter. So ngayon, pinupunta ni Cute Hunter yung isang isang bandida. Kapag kami ng lalaki na sasalita kami dito.
Ito na yung isa. Yung kasamahan niya. Puputulan ko tong ulo pag di magsalita kung sino mag-utos kanila.
Sino nag-utos sa inyo na kunin sila? Sa pamilya ni Dax, ni Dug, pamilya ni Duga, o si John Hunters.
Commander.
Sino nag-utos sa inyo na kunin sila? Sino?
Ligaya.
Sino pa? Silang dalawa lang? Si Bert?
Oh.
Asa mo sila karon?
Wa malo.
Butang yung pusil mo dire, dire. Pusil, di butang. Mga kabalo, asa sila?
Wala.
Asa mang mga batang bihag? Dala.
Wa malo.
Mga kabalo ha. Kailangan kitang papatayin kaya di walang alam. Ganda pa ng baril niya. Wala ng ulo. Patay na. Ayun po mga idol, no. Hindi magsalita. Hindi niya alam pero sinabi niya kung sinong nag-utos sa nila. Si Commander Bert o si Commander Ligaya daw. Yun lang sinabi sa akin, kaya pinatay ko na. Hindi na kasi kailangan buhayin yung mga ganyang tao. Para hindi na sa tumami.
Putol lagi mga ulo, mga hayop.
Maria, di ka.
Hindi.
Ali ba? Huwag ka mapulolay dyan. Baka huwag ka bandido dyan.
Guys, kami sa uh, hindi naman sa mga balida. Magalit ako sa mga tao dito. Ito sila kasi ano kaya kumita ko na
Binayaran pala sila ni Commander Ligaya, Commander Bert, no? Sa pagdukot sa pamilya ni Dugat, pamilya ni
Okay lang magutang guys, okay lang walang pera guys.
Dax at saka kay John Hunters.
Makatulong sa kapwa kasi darating man yung talagang lutang talaga para sa'yo pag maging sa kapwa.
Sila pala ang inutusan. Kaya pinatay ko mga idol, no, kasi ayaw mamin. Mamin siya pero ang sinabi lang niya si Bert si Ligaya. Yun lang. Pati mga bata ang bihag, di niya alam. Ah, tudasin na lang sila para hindi sila dumami.
Mga ibig.
Hindi Maria, kaya umulan naman. Huwag ka, huwag ka masyadong lumayo sa akin. Mahirap na, dami bandido dito. Baka mabihag ka na naman, mahirap na. Baka hindi ka na nila buhayin. Patayin ka na nila. Pag mabihag ka.
Maria,
Hmm.
saan ka?
Hindi pa.
Ay, kumpiyansa dyan. Maraming kalaban. Nandito ang pugad nila. Pugad sa mga nagdukot sa pamilya ni Dugat, pamilya ni Dax, o kay John Hunter. Nandito lang sila. Muntik na masira ang cellphone ko mga idol, no? Nabasa sa ulan. Kala ko nasira siya kasi hindi na siya kuan, wala nang volume, walang walang sounds. Ayun Maria, di ba?
Hmm.
Huwag mo sa palayo ba kasi ang daming kalaban. Hindi na rin mabihag.
Ang hirap ng daan mga idol. Sa pagkanting ng mga demonyo. Sobrang sukal ng bundok.
Ang daan.
Walang mahirap sa army. Walang mahirap sa vlogger. Gawin ang lahat. Makatulong sa kapwa. Yan tandaan mo, Maria. Kahit ano pa man susuotin. Kahit sobrang hirap ng daan.